Hello guys, magandang araw sa inyo. So welcome po ulit dito sa Bike Shop ng Bayan, Bike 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 Imus Cavite. So ang location ng shop namin, nasa tapat po kami ng Robinson's Place Imus along Aguinaldo Highway. So for this video naman po, yan, meron tayong i-feature na bagong dating lang dito sa Bike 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 Imus Cavite na new arrival from uh, na X C Hardtail Mountain Bike Frame. So ito na yun. Ito yung uh, Mountainpeak Everest. So nag-expect ako ng ano eh, Everest Pro ulit eh. Pero ito na, Everest lang. So tignan natin muna, no? Yan, Mountainpeak Everest. Yan, Everest lang. So akala ko Everest Pro na twenty twenty-five eh. So historically kasi, share ko lang sa inyo konting history, no? Yung unang labas kasi ng Mountainpeak Everest noong uh, late twenty nineteen, pero yung model noon twenty twenty na model ng Mountainpeak Everest na una, no? Then nung pandemic, lumabas yung twenty twenty-one na Mountainpeak Everest two. Then nung ano naman, nung uh, twenty twenty-two, Mountainpeak Everest Pro. Then last year, Mountainpeak Everest Pro din. Pero latest, uh, later version twenty twenty-four, and ito na. Ito yung uh, Mountainpeak Everest na twenty twenty-six model. So ang impression ko dito, ah, uh, ito na yata yung pinakapoging ano eh. Ito na yata yung pinakapoging frame eh, na nilabas ng Mountainpeak Everest eh. Parang gusto ko tuloy bumili. <laughs> Gusto ko, parang gusto ko tuloy mag-assemble ng isa pang rigid M T B dahil sobrang pogi nito eh. Tapos ang ganda pa ng kulay, no? Go, uh, gold yung uh, decals dito sa, sa mismo Mountainpeak na logo. Yan, decals. Then ito ay matte black. Then yung Everest na logo, yan. Uh, naka-gloss na glossy, no? Tsaka yung twenty-niner. Kasi twenty-niner itong frame na to. Mamaya, uh, tingnan natin. Mamaya, sasabihin ko, o papakita ko sa inyo yung timbang nito. At saka yung presyo. Yan. So, mamaya pala, uh, din natin. Uh, meron kami, meron kasi kami ditong Mountainpeak na rigid fork eh, na twenty-seven point five. Tingnan natin kung ano yung itsura pag nilagay natin yung rigid fork. Yan. So, before na gawin natin yon, yan, mag-start muna tayo, i-frame check to. So, ito nga ulit yung Mountainpeak Everest twenty twenty-six model.
Yung mga predecessors nito, aluminum sixty sixty-one. Pero ito, base dito, yan, kung babasahin natin, hmm, aluminum alloy, yan alloy, X six yata ito. Yan, X six. Yan, kung nakita nyo, no? Yung alloy X six, kasi aluminum alloy X six ng, na, ano, no, yung material nito. Ito na yung latest na material na aluminum alloy ang naka, nag, uh, material nga pala nito sa Mountainpeak Everest twenty twenty-six, no. So ngayon ko lang, ngayon ko lang nakita to, ah. So bagong-bago. Yan, bagong-bago yung ma-, material na pagka-aluminum alloy nito, no. Yan nga, hydrofoaming. Yan, hydrofoaming. Yan, kita natin kasi naka, iba yung shape, ano. Actually, naka-hydrofoam din naman dun sa mga predecessors ng ibang model ng Mountainpeak Everest. Yan yun nga, uh, size twenty-nine. Wala pa kasing twenty-seven point five. Hindi ko alam kung merong size twenty-seven point five. Then sa twenty-niner yan, pag large, may curvature yung, uh, may curvature yung seat tube, no? Uh, malamang pag twenty-seven point five, baka diretso lang yan, katulad dun sa yung unang model ng Mountainpeak Everest, no? Then ang ano nito, ang seat tube daw nito, yun, first time lang ako nakakita na ano, humaba ng konti, no? Yung large nito, kasi large to eh. Di ba yung uh, large dati is size seventeen inches? Ito naman, size seventeen point five. Yan, size seventeen point five. So, medyo pabor to sa mga medyo matatangkad at saka medyo matataas, magano ng seat height, no? Katulad sa akin. Kaso nga lang, medyo nakuku-, pero sa akin, ah, para sa akin, medyo, uh, medyo kulang pa, no? Kasi ano ko eh, halos six, six feet ako, five eleven ako eh. So, sa mga height na katulad sa akin, na five eleven or six foot, pwede naman to, pwede naman yan as long as yung uh, seat post niya, uh, seat post na ikakabit dito ay mga four hundred fifty millimeter ang haba. Yan. So yun nga, no. Para lang naman, uh, para lang yung sinabi ko kanina, para lang yun sa mga matatangkad na uh, katulad ko, no. Then sinukat ko yung uh, yung actual na ano, no, yung actual top tube nito. Nasa uh, five hundred eighty millimeters. So legit na large talaga to. Kasi gano'n talagang range eh. five hundred seventy, five eighty, yan, large yan. So ito, five hundred eighty. Then ito naman, ito yung isa pang bago dito sa Mountainpeak Everest na twenty twenty-six model, itong head tube. Kasi yung mga predecessors, lahat yun ay tapered. Ito ay straight. Yan, straight na ito. Na sinukat na yung ano namin, sinukat namin yung diameter nito, nasa fifty-two. fifty, fifty-two millimeter ang diameter nito. Kaya kung bibili kayo nito, Meron ng kasamang headset. Yan, may kasa ano, ah, kung bibili kayo nito, kasama na to. Isa, ah, kasama na to sa mga inclusions ng Mountainpeak Everest na twenty twenty-six model. Yan, ang model nito ay T twenty-nine P M one na color black. Yan, yan yung ano niyan, no? Yan yung uh, kasama nito. Meron pa yan, mamaya talakayin natin. Ito yung, ito pa kasi yung ibang mga inclusions. So ito, nakita uh, sa ano, sa cable routing, no? Next naman sa cable routing. Doon sa mga predecessors ng Mountainpeak Everest, di ba may mga butas dito dati sa internal. Ngayon wala na, no? Yan, wala wala dito sa side ng down tube pare, pati dito, no? Wala. Dahil ang routing na ngayon ng internal dito na sa loob. Kaya malaki to eh. Kaya naging fifty-two millimeter na yung uh, yung diameter ng head tube para dito na dadaan yung cable. So pabor na ano yan, uh, ang maganda dito na headset yung binebenta sa Shopee na yung yung binebenta sa Shopee na ano, yung may mga aerospacer na doon dadaan yung ano, doon dadaan yung cable. Yan, so kapag in-install niyo yon, wala na kayong makikita na cable dito, wala na. Lahat na yan tago. Yan, so additional advantage yun sa aerodynamics, no? Wala nang drag sa mga cables. Yan, tignan natin yung saan dadaan, no? Yan, kita natin dito, internal na rin sa rear brake. Yan, internal na rin. Ito raw yung kable na yan, yan daw yung guide. Yan, guide daw yan para mag-channel yung uh, yung sa yung sa hose ng cable, hydraulic cable, no, dito. Hydraulic hose pala dito. Yan, dito sa may post ng caliper, no. Yan, may guide na yan. Then dito rin yan, meron din dito sa may uh, bandang R, ano, sa may chainstay na pupunta sa R D. Yan. Ito yung, yung daanan ng ano, hydraulic <laughs> hose yan. Sorry ah. Yan, so pag binuo to, halos wala kayong makikitang uh, cables. Particular dito, dito wala talaga yung wala talaga kayong makikita. Dito konti lang. Dito sa side na to. Then additional inclusion pa, no, uh, kapag bumili kayo nitong Mountainpeak Everest twenty twenty-six model. Ito, ito yung uh, styrofoam. Styrofoam na may butas sa gitna. Uh, para daw to sa hydraulic hose. So tingin ko dyan, uh, itong styrofoam na to, ipapasok yung hydraulic hose tapos i-channel dito sa head tube. Yan, sa head tube, tapos magcha-channel yan sa down tube. Yan.
Tingin ko ang purpose nito para hindi maingay yung uh, hindi umiingay yung uh, hydraulic hose dun sa frame kapag malubak. Yan. So yun ang tingin kong purpose nito dito sa styrofoam na to. Then ang additional inclusion pa ito, ito yung uh, chainstay protector, which is napakaganda. Yan, napakaganda nitong chainstay protector. Try natin i-kabit na ano, kabit natin. Ang ganda, oh. Parang dun sa Trek Marlin. Ganda eh. Yan, ito, at saka ito, ito yung uh, ito yung uh, isa pang inclusion. Then yung ano, yun na naman yung yan, yung bottom bracket sila to, yan, uh, the usual B S A threaded. Then ito pang thirty-one point six pa rin na pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post. So kung gagamit kayo ng seat clamp, thirty-four point nine millimeter naman yun sa seat clamp. Then isang ano lang, no, isang mount lang para sa bottle cage. Yan, wala kasi dito sa sa seat tube. Yan. Then syempre through axle. Through axle yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan of course is uh, post mount. Yan. So ang poging-pogi nito, itong uh, Mountainpeak Everest na twenty twenty-six model. Tingnan natin pag naka, medyo nakatayo. Huwag mo matumba. Yan. So mamaya tingnan ko kung ano, uh, kung prone ba to sa pedal strike. Tingnan ko lang. Gusto ko makita yung parang B B drop nito eh. Kasi dun sa twenty twenty-four na Mountainpeak Everest Pro, yung uh, ano kasi masyado mababa yung B B drop eh. Pero tingin ko hindi naman ito gaano kababa yung B B drop nito. So tignan natin, yan natin yung rigid fork. Pasensya na kasi wala kasing color, color black. Ito lang yung available na color. Yan guys, no? Uh, kinabit ko yung uh, Mountainpeak R G F six two seven twenty-seven point five non-suspension corrected na rigid fork. At saka itong twenty-niner na Mountainpeak Everest twenty twenty-six model. So based dito sa sa geometry na nakikita ko dito, tingin ko naman hindi naman baksak na baksak yung B B drop. Okay na okay na lagyan nito. Itong ganitong kahaba na rigid fork. Yan. So hindi katulad sa twenty twenty-four na Mountainpeak Everest Pro. Yun talaga kasi yung Everest Pro na twenty twenty-four, talagang kitang-kita ko na mababang mababa yung B B drop. Ito medyo mataas ng konti. So yan. Mukhang okay na okay lagyan ng rigid fork na ganito yung haba. Uh, not sure sa Coseblo na gravel fork kasi yun yung nakikita ko sa TikTok, maraming nagkakabit ng ganun eh. Uh, kasi ano yun eh, ang haba nun, twenty-six R na non-suspension corrected.
So sa tingin ko, kung gusto niyo lagyan to ng ano, kung gusto niyo lagyan to ng Coseblo na na gravel fork, kasi yung haba nun four hundred millimeter lang ang crown length. Uh, katulad lang lang yun ng twenty-sixer na uh, hindi suspension corrected. Maglagay kayo ng pinakamatabang gulong na available dito. Mga preferably mga two point two to two point three. Kasi yung Coseblo ng gravel fork, uh, pag alam ko sa Coseblo gravel fork hanggang two point two five. Hanggang two point three din alam ko po pwede. Yan. Kasi doon sa nabike ko dati doon sa Elves na naka-rigid M T B na naka-Coseblo din. Kasi ang gamit nun, uh, Vittoria Terreno X C Race na twenty-nine by two point two five. Yan. Then, kinabit ko yung, uh, hindi naman talagang kabit na kabit, no? Ilan lang natin, pinitest lang natin. Ito yung headset, no? Yan. So, nakita ninyo, may butas. Kasi dyan magcha-channel yung cable. Yan. May dalawang butas dyan. May kasama pang ganito, no? Ito yata yung guide dun sa loob. Ipapasok yan. Sige ko, ipapasok yan sa loob. Eh. Yan. Yan yung guide sa cable. Tsaka sa, sa brake hose. Yan. Yan yung tingin ko dito. No? So, kakaiba. Ito yung pinakakakaiba na uh, feature, no? Sa compare dun sa mga ibang model na luma na Mountainpeak Everest. Yan. So, tingnan natin dito sa, yan, mukhang sakto naman. Akala ko nung una medyo mas malaki ito eh. Ito sa fork. Pero nung kinabit ko, yan, okay naman. Sakto din naman yan. Ano? So yan, poging-pogi naman lagyan ng rigid fork. At medyo tumaas yung B B trap tingin ko, no? Dito sa Mountainpeak Everest Pro twenty twenty-six model. Then next naman, timbangin natin to. Yan, yan yung isa sa mga hinihintay nila eh, yung timbang nito. Kasi yung Mountainpeak Everest Pro na twenty twenty-four, based dun sa vlog ko dati, mahigit one point seven kilograms, kasama na yung, uh, kasama na yung through axle skewer. So, yan, timbangin na natin. Yan guys, uh, natimbang ko na, no? Yan yung aking uh, weighing scale na digital. Yan, weight reveal. Mm, one point nine zero six kilograms or one thousand nine hundred six grams. So, one point nine basically. So, ito pala, medyo mas mabigat pala ito kaysa dun sa twenty twenty-four na Mountainpeak Everest Pro. Ah, uh, katimbang, tingin ko katimbang lang ito nung unang labas eh. Yung unang labas na Mountainpeak Everest na nung twenty twenty. Yan. Kasama dyan yung, yan, kasama yung uh, through axle uh, skewer, no. Ngayon naman timbangin natin na walang through axle skewer. Yan guys, uh, tinig, tinanggal ko na yung uh, through axle skewer, no. Yan, one point eight five kilograms. So mga ano lang, roughly mga fifty grams lang yung nabawas, no. So ito pala fifty grams yung ano, yung timbang nitong through axle skewer.
Uh, which is, uh, ano, no, medyo mabigat compare dun sa Mountainpeak Everest Pro tsaka sa Everest two. Pero pagdating sa forma, para sa akin, ito yung pinaka-pogi. Ito yung pinaka-poging Mountainpeak Everest na nilabas nila ngayon ng Mountainpeak, no? Na twenty twenty-six model. Yan. So, last na lang yung presyo nito. Ang discounted price nito is only eight thousand. Yan, eight thousand pesos na lang itong Mountainpeak Everest Pro na X C Hardtail Mountain Bike Frame na twenty twenty-six model. Yan. So, sa mga gustong bumili nitong poging-pogi na pinaka-poging Mountainpeak Everest, ang mode of payment po na, namin, uh, para ma-avail nyo yung, ano, no, ma-avail nyo yung discounted price, cash, GCash, or bank transfer. Sa credit card naman, uh, straight payment only, then magiging regular price based na. Then, pwede rin to sa installment through home credit or Salmon Financing, itong Mountainpeak Everest na twenty twenty-six model. Yan. Then, sa mga taga-Imus, pwede kaming mag-price match if ever na may mga kalaban kami ng mga bike shop na may mga physical store na for if ever meron mas bababa, pwede namin tapatin, uh, pwede namin tapatin yan. Pwede namin i-price match yung presyo nila sa presyo namin dito sa Bike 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 Imus Cavite. Yan, and that's it for this video. So kung meron kayong tanong na hindi ko na-mention regarding dito sa frame na to, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. Yan, so shoutout kay Jello. Busy kasi siya. <laughs> So, hanggang dito lang. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, so maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.